Sunshine Cruz nagsalita na at inamin nitong sinasaktan di umano siya physical ng kanyang asawa na si Atong Ang ilang buwan matapos ang kanilang kasal. Tila isang nakakawindang na revelasyon ni Sunshine viral at ilang araw na pinag-uusapan sa social media ang sinapit nito sa asawa nitong si Atong Ang. Maraming ang netizens ang nagtataka kung ano na nga ba ang nangyari sa relasyon ng mag-asawang Sunshine Cruz at Atong Ang dahil kamakailan lang ay masaya pa ang naging pagsasama ng dalawa. Ayon sa source ay namataan daw nagtatalo ang dalawa sa isang event na dinaluhan ng mga ito. May mga usapin na may pinagseselosan daw si Sunshine na isang young actress na lapit ng lapit kay Atong Ang. Hindi raw nagustuhan ni Atong ang naging aksyon ni Sunshine Cruz kaya nauwi sa pagtatalo ang dalawa na muntik nang umabot sa pisikalan. Subalit noong nakaraang araw lang ay nagsalita na si Sunshine Cruz at kinumpirma nito na hiwalay na sila ng asawa niyang si Atong Ang. Ayon kay Sunshine, "Yes, it's been a days nang tapusin namin ang aming relasyon ngunit maayos at mapayapa, magkaibigan na lamang kami, natapos man ito sa di inaasahang panahon hindi dito hihinto ang aking mga pangarap sa buhay." Dagdag pa nito sa kanyang pahayag na hindi karma ang natapos na pagmamahalan kundi mas pinatatatag ka talaga at pinaghahanda ka sa mas magaganda at maraming biyaya.